Ngayong alam nyo na kung ano ang talumpati, ay dumako na tayo sa pagtalakay sa isang talumpati mula sa Brazil, ang talumpati ni Dilma Rousseff sa kanyang inaugurasyon. Pero bago ang lahat, sino nga ba si Dilma Rousseff? Si Dilma Rousseff ay isinilang noong Disyembre fourteen, nineteen forty-seven sa Belo Horizonte, Brazil. Ang kanyang ama ay isang Bulgarian at ang kanyang ina ay isang Brazilian. Estudyante pa lang si Dilma ay nauugnay na siya sa mga militanteng sosyalistang grupo. At dito, kanyang nakasama si Carlos Araujo na kinalaunan ay siya niyang naging pangalawang asawa. Noong nineteen seventy, dahil naman sa kanyang pakikipaglaban sa diktatorial, siya ay nakulong na tumagal ng tatlong taon. At habang nasa kulungan ay nakaranas siya ng labis na pagpapahirap tulad ng electric shock. Nang siya naman ay makalaya noong nineteen seventy-seven ay tinapos niya ang kanyang pag-aaral at pumasok sa lokal na politika bilang kasapi ng Democratic Labor Party. At sa loob ng dalawang dekada ay siya ay naging consultant at mahusay na tagapamahala ng partido. Nang mangampanya si Luiz Lula da Silva bilang Pangulo noong two thousand two, kinuha niya si Rousseff bilang consultant at matapos ang eleksyon, hinirang siya bilang Minister ng Enerhiya. At dahil sa kahusayan sa hinahawakang posisyon, siya ay kinuha ni Pangulong Lula bilang Chief of Staff noong two thousand five hanggang mapagdesisyonan niyang tumakbo sa eleksyon bilang kahalili ni Lula noong twenty ten. At noong Enero one, twenty eleven ay nanumpa ang kauna-unahang babaeng Pangulo ng Brazil matapos siyang manalo sa eleksyon noong twenty ten. Walang iba kundi si Dilma Rousseff. At ngayon ay pakinggan natin ang talumpati ni Dilma Rousseff sa kanyang inaugurasyon. Sipi mula sa talumpati ni Dilma Rousseff sa kanyang inaugurasyon, ang kauna-unahang Pangulong Babae ng Brazil. Isinalin sa Filipino ni Sheila C. Molina. Minamahal kong Brazilians, tinitiyak ng aking pamahalaan na lalabanan at susugpuin ang labis na kahirapan. Gayon din ang lumikha ng mga pagkakataon para sa lahat.
Nakita natin noon sa dalawang terminong panunungkulan ni Pangulong Lula kung paano nagkaroon ng pagkilos sa kamalayang panlipunan. Gayunpaman, nanatili sa kahihiyan ng bansa sapagkat hindi nawala ang kahirapan at nagkaroon ng mga hadlang upang patunayang maunlad na nga tayo bilang mamamayan. Hindi ako titigil hanggat may Brazilians na walang pagkain sa kanilang hapag. May mga pamilyang pakalat-kalat sa mga lansangan na nawawala ng pag-asa at habang may mahihirap na batang tuluyan ng inabandona. Magkakaroon ng pagkakaisa ang pamilya kung may pagkain, kapayapaan at kaligayahan. Ito ang pangarap na pagsisikapan kong maisakatuparan. Hindi ito naiibang tungkulin ng isang pamahalaan. Isa itong kapasyahang dapat gampanan ng lahat sa lipunan. Dahil dito, buong pagpapakumbaba kong hinihingi ang suporta ng mga institusyong pampubliko at pampribado ng lahat ng mga partido, mga nabibilang sa negosyo at mga manggagawa, mga unibersidad, ang ating kabataan, ang pamamahayag at ang lahat na naghahangad ng kabutihan para sa kapwa. Sa pagsugpo ng labis na kahirapan, kailangang bigyang prioridad ang mahabang panahong pagpapaunlad. Ang mahabang panahong pagpapaunlad ay likha ng mga hanap buhay para sa kasalukuyan at sa darating pang henerasyon. Nangangahulugan ito at muli kong sasabihin na ang pagpapanatili ng katatagan ng ekonomiya ang pinakamahalaga. Sa nakasanayan na natin, kasama ang matibay na paniniwala na sinisira ng inflation ang ating ekonomiya na nakakaapekto sa kita ng mga manggagawa. Nakatitiyak akong hindi natin papayagan ang lasong ito na sirain ang ating ekonomiya at magdusa ang mahihirap na pamilya. Patuloy nating palalakasin ang ating panlabas na pondo upang matiyak na balanse ang panlabas na deposito at maiwasan ang pagkawala nito. Gagawin natin ng walang pag-aalinlangan sa mga multilateral na paraan na ipaglaban ang maunlad at pantay na mga polisiyang pang-ekonomiya na pangangalagaan ang bansa laban sa hindi maayos na kompetisyon at dapat maunawaan ang daloy ng kapital na ipinakikipaglaban.
Hindi natin pahihintulutan ang mayayamang bansa na pinapangalagaan ang sariling interes na nagpapahirap sa maraming bansa sa mundo sa kabila ng kanilang sama-samang pagpupunyagi ay walang pagbabago. Ipagpapatuloy nating mapaghusay ang paggastos ng pera ng bayan. Sa buong kasaysayan ng Brazil, pinili nitong itayo ang isang estado na nagbibigay ng mga pangunahing pangangailangan at kapakanan ng mamamayan. Malaking halaga ang kakailanganin nito para sa lahat. Ngunit nangangahulugan nito na may tiyak na pensyon, unibersidad na pangangalagaan ang kalusugan at mga serbisyong pang-edukasyon. Sa makatwid, ang pagpapaunlad ng serbisyo publiko ay kailangan habang inaayos natin ang paggastos ng pamahalaan. Isa pang mahalagang salik sa maayos na paggasta ay ang pagpapataas ng antas ng pamumuhunan sa punto ng pangkaraniwang gastusin sa pagpapatakbo ng negosyo. Mahalaga ang pamumuhunang pampubliko sa pag-iimpluwensya sa pamumuhunang pampribado at kasangkapan sa rehiyonal na pagpapaunlad. Sa pamamagitan ng Growth Acceleration Program at My House, My Life Program, pananatilihin natin ang pamumuhunan sa mahigpit at maingat na pagsusuri ng Pangulo ng Republika at ng mga ministro. Patuloy na magsisilbing instrumento ang Growth Acceleration Program na pagtutulungan ng pagkilos ng pamahalaan at boluntaryong koordinasyon ng pamumuhunang estruktura na binuo ng mga estado at ng mga munisipalidad. Ituturo rin nito ang pagbibigay ng insentibo sa pamumuhunang pampribado na pinahahalagahan ang lahat ng insentibo upang buuin ang pangmatagalang mga pondong pampribado. Ang pamumuhunan sa World Cup at Olympics ang magbibigay ng pangmatagalang pakinabang sa kalidad ng pamumuhay sa lahat ng bumubuo ng rehiyon. Magiging gabay rin ang prinsipyong ito sa polisiya ng panghimpapawid na transportasyon. Walang duda na dapat nang mapaunlad at mapalaki ang ating mga paliparan para sa World Cup at Olympics. Ngunit, ang pagpapaunlad na nabanggit ay nararapat na isagawa na ngayon sa tulong ng lahat ng Brazilians. At Ngayong narinig na natin ang talumpati ni Dilma Rousseff sa kanyang inaugurasyon, batid kong masasagot ninyo ng buong husay ang mga gawaing aking ipapaskil sa ating Google Classroom. Muli, ako ang inyong guro sa Filipino, si Ma'am Amor.